Alam mo bakit?
Much. Bakit?
O bakit?
Baka andito na nga si Mister Right.
Oh, baka. Happy and proud.
Dati akala natin, um, ang kailangan lang natin si Mister Right. Pero dalawa kailangan dyan, Mister Right and right timing. Baka ito na yung perfect timing.
Baka lang. Meron kayong good news para sa atin?
Uh, yes, Kim.
Here it is.
Official na ba? What?
Drum roll. What?
Kim, anong message mo kay boss?
Um, Boss B M C, bilang secretary mo, nandito lang ako lagi para sa'yo. <laughs> Um, ano, sobrang proud ako sa'yo and congratulations on everything.
Ah.
Yes, mga ka-KimPaunatics, ilan nga lamang yan ano, sa naging bahagi ng ginawang pagbisita ng buong cast ng What's Wrong with Secretary Kim sa ASAP Natin To, kung saan dito ay official na nga na in-announce ni na Paulo Avelino at Kim Chiu na official na umano ang KimPau. At inaasahan nga na magkakaroon pa sila ng mga panibagong projects sa mga susunod na buwan. Nariyan na umano ang nakalinyang pelikula na pinamagatang Tadhana at ang pagkakaroon ng muli ay teleserye kung saan makakasama na daw dito nila itong sina Albert Martinez at Dawn Zulueta. Subalit again, yan po ay mga kumakalat ano, na bali-balita. Subalit sabi nga natin sa mundo ng showbiz, kung wala umanong apoy ay walang usok. At hindi naman talaga nalalayong mangyari na magkaroon nga ng bagong teleserye at uh, pelikula ang KimPau dahil nga sa talaga namang chemistry na ang lakas makapagpakilig sa mga kabataan maging sa mga senior citizen. Dahil nga sa nababasa natin, may ilan tayong mga kaibigan, hi po sa inyo na sinasabing senior citizen na, na umano sila at talagang kinikilig pa sila sa tambalang Paulo Avelino at Kim Chiu or dito na nga sa KimPau. At uh, muli po, ang episode twenty-seven ng What's Wrong with Secretary Kim ay mapapanood na po mamayang madaling araw dyan sa bansang Pilipinas. Dahil dito sa Thailand, napapanood ko siya ng uh, mga alas dos, alas dos ng madaling araw. Talagang pinagpupuyatan ko yan kasi avid fan tayo ng KimPau. So, kita-kits tayo, no? Sama-sama nating alamin kung ano ang uh, buong mga kaganapan sa episode twenty-seven ng What's Wrong with Secretary Kim. Uh, for now, yan na muna yung video na naka- nakuha natin at uh, i-share ko rin sa inyo. Alam ko napanood nyo na, pero as uh, bilang taga-suporta nga ng KimPau ay talaga namang nakakatuwa mag-share ng mga good vibes. Yun lamang po at muli maraming maraming salamat. Kita-kits po tayo sa full episode twenty-seven ng What's Wrong with Secretary Kim. Bye!